Hi mga mare! Gusto ko nga lang i-share sa inyo magandang laban kagabi sa pagitan ng T N T Tropang Giga versus Rain or Shine. At second game pa nga ang T N T ngayon, kaya gabi na kami dumating dyan. Dito pala ginanap ang game, mare, sa Araneta Coliseum. At naabutan nga namin na nag-warm up na sila dyan. Ang makakalaban nga nila ngayon, mare, ay ang Rain or Shine Elasto Painters. At nakaka-excite nga rin dahil ito nga ang unang game sa best of three series ng quarterfinals. At nag-umpisa na nga ang first quarter at pinangunahan agad yan ng isang turnaround shot ni R R Pogoy. At sinundan agad yan ng isang spin move layup ni Calvin Oftana. At ito naman yung tres ni Jewel Ponferrada sa magandang pasa ni Kib Montalbo. At dahil nga sa tres na to ni R R Pogoy, tuluyan na naging ten to nothing run ng lamang ng T N T sa Rain or Shine. At ito naman yung biglaang opensa ni Brandon Ganuelas Rosser. Naka-offensive rebound nga dyan si R R at naisahan niya si Belga sa kanyang up and under. At dahil nga sa tres na to ni Calvin, tuluyan nang lumobo ang kalamangan ng T N T sa Rain or Shine at umabot na to ng twelve. Nakaambag na nga rin ng tres dito si Kib Montalbo dahil sa screen ni B G R. At naka-fast break pa nga dito si R R Pogoy. At umiscreen nga dito si Henry Galinato kay Brian Heruela kaya maayos niya naitira yung perimeter shot niya dyan. At natapos nga ang first quarter sa score na twenty-six twenty-four, lamang na nga lang ng dalawa ang T N T, nakahabol nga ng todo dyan ang Rain or Shine. At nag-umpisa na nga ang second quarter at pinangunahan nga yan ng isang corner three-point shot ni Demosis. At ito nga yung napakagandang step back perimeter shot ni Idol Kim Aurin. At sa part nga na to, nag-umpisa na rin pumunto si Idol Kelly Williams sa kanyang three-point shot. At sinubukan nga dito ni Idol Kelly ang depensa ni Belga sa kanyang sidestep move. At dito nga, blinak siya ni Belga pero di siya sumuko. Nilamon niya ng buhay si Belga dyan. Ang galing mo, Idol Kelly! At sa punto ang to, nag-take over na si Idol Kelly. Gumawa siya ng back-to-back three points dyan. Kaya nagtala siya ng thirteen consecutive points dito sa second quarter. Pansin ko, itong mga huling laro ni Idol, talaga naibabalik na niya ang prime Kelly Williams noon. Sino mag-aakalang forty-two years old na siya? Nakakamangha, diba? At dito nga, nahawa na rin sa magandang shooting ni Kelly si Calvin Oftana. Nagpakawala nga siya ng isang three-point dyan. At dito nga, nagmala Kobe move si R R Pogoy sa kanyang turnaround fadeaway shot. At sinundan niya nga uli yan ng ganong moves at same result pa rin. Hindi umubra dyan yung depensa ni Shaun Ildefonso.
At sumablay nga dito yung three-point attempt ni Idol Kelly, buti na lang na offensive rebounds dito ni Calvin Oftana. At natapos nga ang second quarter sa score na fifty-three fifty-two, lamang nga ng isa ang Talk and Text. At habang halftime nga, pinuntahan ko nga rin tong mga loyal fans ng T N T at nakapag-picture-picture din ako sa kanila. At nag-umpisa na nga ang third quarter at pinangunahan nga yan ng isang step back three-point shot ni Calvin Oftana. At sinundan nga yan ng napakagandang drop pass ni R R Pogoy kay Calvin. At dito nga, naiwanan ni Jason Castro yung bantay niya kaya nakapag-layup siya dyan ng libre. At sinundan pa nga niya yan ng isang ringless na three points. At paubos na nga dito yung shot clock kaya dumiskarte na dyan si R R Pogoy. At grabe nga itong driving layup ni Calvin na may kasama pang foul. At sa part naman ng Rain or Shine, banta talaga tong rookie nila na si Keith Datu. Ang galing din niya. At talagang nag-init na dito si Calvin at hindi na siya mapigilan. Naka back-to-back three point siya dyan. At talagang magagaling din tong mga Rain or Shine players dahil nasasagot pa rin nila yung mga shoot ng Talk and Text. Kaya sa part na yan, dikit pa rin ang score sa seventy-three seventy. At tuluyan na nga nagbaga ang kamay ni Calvin Oftana at nagpakawala na naman siya dyan ng isang three points. At talaga naman sa part ng T N T, talagang umuulan ng tres, pati nga si Jason Castro ay umumbag na rin siya dyan. At dito nga ay gumana ang famous design play ni Coach Chot Reyes na dribble drive. Sa isang kick out pa si Jason Castro sa nakaabang na three-pointer na si Idol Kelly Williams. At dito nga, na-anticipate ni Santillan yung pasa, kaya nagresulta ito sa isang fast break dunk. At sa part nga na to, nabigyan ni Belga si Calvin, kaya halos di siya makatayo dyan. At nagkagirian nga dyan si Belga, pati ang mga coaches ng T N T. Talagang ayaw magpaawat ni Belga at sinasagot-sagot nga niya dyan si Coach Chot. At sa part nga na to, ang ganda na transition defense ni Idol Kim Aurin. Na-block nga niya dyan yung fast break layup ni Nocum. At natapos nga ang third quarter sa score na eighty-five seventy-nine, lamang nga lang ng anim dyan ng T N T. At nagsimula na nga ang fourth quarter at na-block nga dyan si R R, buti na lang dyan si Idol Glenn Khobuntin para sa second chance points. Dito nga ay nakita ni R R na si Nocum lang ang nagbabantay sa kanya kaya kinalabaw niya to. Kaya na-shoot niya yung tira niya at may kasama pang foul. At ito naman yung isang napakagandang backdoor pass ni Jewel kay Idol R R Pogoy. Libreng-libre nga si Ponferrada dito sa three points kaso sumablay. Mabuti na lang nandiyan ang isa sa ating hustle player na si Idol Glenn Khobuntin. At dito nga sa transition play, medyo nag-stumble dyan si Idol Kim Aurin pero na-shoot pa rin niya yung bola.
Dito nga ay nag-go hard to basket si Idol Glenn. Kahit pahirapan yung tira, na-shoot niya pa rin yan. Kaya hype na hype yung family dyan ni Idol Glenn. At dito nga ay nag-pick and pop si Calvin Oftana at si Kelly Williams. Kaya nakatres na naman dyan si Idol Kelly. At talaga nga namang napakasipag nito ni Idol Glenn kumuha ng offensive rebound. At dito nga ay sinukat ni Calvin Oftana ang depensa ni Santi Santillan. Kaya bigla niyang tinirahan ng tres yan. twenty-one na nga ang kalamangan ng Talk 'N Text dyan pero hindi pa rin sumusuko ang Rain or Shine. At ito naman yung napakagandang turnaround shot ni Idol Jason Castro. At ito naman yung decoy play ni Jason Castro kay Brandon Ganuelas Rosser. At ito na naman, gumawa na naman ng paraan si Idol Glenn para makapag-offensive rebounds at mai-put back yung bola. At commercial muna, napansin ko kasi na nakatingin pala yung anak ni Idol Kimori at inaaya niya na naman ako sa court doon para mag-high five. At sa part nga na to, inubos na lang ng T N T ang oras at hindi na sila tumira dyan. Kaya natapos nga ang game sa score na one sixteen over ninety-nine. Lamang nga ng labing-siyete ang T N T. Congrats T N T, tayo nakauna sa game one ng quarterfinals. Magandang pangitain to para makabante tayo sa semis. At ang naging best player of the game nga ay si Calvin Oftana na may thirty-two points, nine rebounds, almost double-double. At apat naman sa ating mga katropa nagtala ng double-digit score. At shoutout nga rin pala kay Gary Botero na solid T N T fan from Iloilo City. Pati na rin kay Robert Liwanag na lagi nanonood sa vlog ko. Salamat sa support! So ayun lang mga mare, kita-kits lang tayo sa Game two sa Rizal Stadium na gaganapin sa Sunday. Salamat sa panonood. See you sa next video. Babush!